Magandang araw po mga boss. At isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So meron lang po akong isi-share uli sa inyo na isa pong alaga kong pusa na sinipon po. So bago po yun mga boss, i-update ko lang po kayo. Kung napanood nyo po yung huling video ko po, ito po yung nalason po na pusa ko. Ayan o. Ngayon po makulit na po siya. Oh. Ayan o, lakas-lakas na po. So yun po, pagagala-gala na lang naman po uli siya. O yun, ito po siya. Makulit. Ang pangalan niya po ano, si Kaleko. So yun po mga boss. Kung napadaan po kayo sa channel ko po mga boss, uh, mga kapit lover, baka pwedeng pa-subscribe po o kaya kahit na lang po yung notification bell. At kung meron po kayong katanungan, mga boss, mga kapit lover, paki-comment lang po. At kung kaya ko pong sagutin, sasagutin ko po mga boss, mga kapit lover. So yung pusa ko po na sinasabi ko sa inyo na nagkasakit po, uh, meron po siyang sipon. So nakuha niya po siguro yung sipon niya sa ano, init ulan, init ulan na panahon. Parang tao rin po na ano, init ulan, init ulan. So ganun po. Magkakasakit po tayo pag ano, uh, naaambunan tayo o kaya nakakainom po siya ng ano, ng tubig ulan. Kasi pinapagala ko lang po siya eh. So hindi po ako ano, mga boss, hindi po ako veterinary, hindi rin po ako uh, doktor. So ayon lang po sa aking ano, experience po. So D I Y lang po.
Kasi mas mahirap po yung hindi po natin gawan ng paraan. Baka magsisi po tayo sa huli. Ganun, tanggalin po natin yung sana. Sana ginawa ko po ngayon, ginawa ko na kanina. Ganun po. Gawin niyo po agad para kung ano po yung mga paraan na dapat sa kanya, gawin niyo po. Kung hindi niyo, hindi po natin carry yung magpa, ano, magpa-bet. So, D I Y lang po kung kaya po natin. Pero pag hindi po talaga kaya, dalhin na po natin sa ano, veterinary clinic para maagapan po siya. So, yun po mga boss. Ito na nga po siya mga boss. Oh. Ah, uh, matamlay. Tapos, yan po, nagmumuta po yung mata niya, nagluluha. Noong isang araw po, nakita ko po siya, naglalaway din po. So, yun po mga boss. So, kaya tiningnan ko po siya ngayon, uh, meron po siyang ano, sipon. Yan. Yan o. Kung mapapansin niyo po yung mata niya, nagluluha po na nagmumuta. Ayan. Tapos pumayat po siya. Kasi ano, hindi po siguro masyado nagkakakain dahil sa ano, sa masamang pakiramdam niya, sa sipon niya. Kasi itong pusa ko po na ito, pinap pinapagala ko lang po siya eh. Uh, siguro wala pong ganang kumain dahil sa sipon niya po. Uh, nakuha niya po siguro itong sipon niya sa, sa ulan-init na panahon. So yun po mga boss. So ang gagawin ko po ngayon, gagamutin ko po siya. Ayan o, tingnan niyo po yung mata niya.
Nagmumuta, tapos nagluluha-luha yan. O yan. O. Tingnan nyo po. Tapos nung isang araw po, nakita ko po siya, naglalaway-laway, yan o. O, hinihingal-hingal, bumabahin. So, yun po mga boss. So, positive po na meron po siyang sipon mga kapit lover. So, gagamutin ko po yung sipon niya para maagapan na po. Para hindi na rin po lumala. Ayan po, may sugat pa siya sa, ano, sa likod. Ayan o. Ah, ano po siya, bumabahin. Bumabahing-bahin po siya. Po, so, yun po mga boss, ay, gamutin ko na po siya. So, ang ipanggagamot ko po sa kanya, ito pong ano, ito pong Doxylac. Ayan, Doxylac po. So, ang pagkakakilala po nila para sa manok po ito. Pagkakilala po natin para sa manok. Doxylac one hundred milligram po. Tsaka ito pong S M P five hundred. So, ito pong S M P five hundred, kalahati lang po ang ipapainom ko sa kanya. Ito pong Doxylac po, kalahati din po. Kasi ito po, one hundred, ano po yan, yung milligram tong Doxylac na to eh. Ayan. So, ito pong ano, uh, S M P five hundred po na to. Uh, para po ito sa ano, sa sakit ng ulo, parang biogesic po. Kung baga sa tao, parang pinaka-biogesic po natin yan. Basta ito pong mga to, itong mga gamot po na ito, nabibili po to ito sa ano, sa poultry supply. So ipakita ko po sa inyo kung paano ko po siya painumin ng ano, ng gamot na sa madaling paraan po. Ayan o. So hatiin ko po muna itong ano, S M P five hundred. Yan. Tapos pagkahati po ng ganyan, ilalagay po natin sa loob ng karne. Ito po yung adobong manok po ito. Yan. Kailangan po yan, no? Gutom na gutom po siya para isusubo nyo na lang po yan. Yan, diskarte nyo na lang po kung paano nyo po siya ilalagay sa loob ng karne para hindi po siya mahirap painumin. So try po, try ko po mga boss, mga kapet lover. Okay mo. O yan o. Para hindi po tayo mahirapan magpainom, para iwas kagat din po. Ayan o, wala na. Naghahanap pa siya. So mamaya po, itatry ko po uli itong ano, yung isang gamot na pa naman, yung Doxylac po. Ganon din po ang proseso ng pagpapainom. Ayan. Dito ko rin po ilalagay sa loob ng karne. Ayan na po yung Doxylac ko. Ayan. So kailangan maliit lang po na ano na karne para lulunukin niya po bigla. Dapat ano po siya, gutom na gutom para hindi niya na po aamuyin. Basta ngunguyain niya, ngunguyain niya na lang po diretso sa diretso na sa paglunok. So ayan po, i-try po natin.
O, kain. O, yan o. Ganun lang po mga boss ang pagpapainom. Para hindi po tayo masyadong hirap na pepersahin pa natin. Kasi ito pong pusa po na to, malakas po kasi naggagala nga lang po siya eh. So may tendency po na mga agat po talaga siya. Kahit na alaga ko po siya, bihira ko po siya mahawakan. Kasi syempre po eh, busy po sa trabaho kaya bihira pong maano, maasikaso. So mamayang hapon po ulit, papainumin ko po siya pag galing po ng trabaho. Ganun din po yung proseso mga boss. Tigkalakalahati lang po na ano, Doxylac tsaka S M P five hundred. Siguro dalawang araw po na ganun na pagpapainom ko sa kanya ng Doxylac at saka S M P five hundred. So yun po mga boss. Uh, update ko po kayo sa ano, sunod na araw na ano, na pag-video ko po sa kanya. So ito mga boss, uh, pangat, mga kapit lover, pangatlong araw ko po napapainom sa kanya to ngayon. Uh, Doxylac pa rin po na kalahati na one hundred milligram. Tsaka ito pong ano, amoxicillin, kalahati din po. Ayan. So ngayon, wala na pong ano, S M P five hundred. So ito na lang pong Doxylac ang ano, papainom ko na tuloy-tuloy at saka yung amoxicillin po. Tapos meron po ako ditong ano, nilagang laman loob ng ano, ng manok saka ulo. Yan po, diyan ko po ilalagay ngayon yung ano, yung gamot na to. Yun, kuha po tayo ng ano, hatiin ko po muna. Yan, kalakalahati lang po yung papainom natin para hindi po siya ano, ma-overdose. So ganun din po yung proseso na pagpapainom. Ilalagay po uli natin sa may karne po. Maghanap po tayo ng maliit na karne tapos dyan po. Ito po, bituka po ito ng manok. So ilalagay ko po siya sa loob. Ayan, para hindi niya po masyadong maano, malasahan at o kaya maamoy. Para dire-diretso niya po siyang ano, inumin. Yung gutom na gutom, yung gutom na gutom po siya mga boss ha, mga kapit lover ha. Ah, kahit hindi niya po siya pakainin kasi ano, nagagala na lang naman, nagagala lang naman po siya. So ito po, try ko po na pakain sa kanya to. So yun po oh. Kailangan ano po siya, gutom na gutom. Ayan. Kasi may tendency po talaga na amoy-amoyin niya pa yan eh.
O, so yun po oh, mga boss. Ah, kinain niya na po. So isusunod ko po yung ano, yung amoxicillin. Yan. Pero bibigyan po muna natin siya ng ano, yung pampalito po na ano, na karne. Yan. So ito na po yung amoxicillin na papainom ko sa kanya. Nilagay ko po, nilagay ko rin po dun sa ano, loob ng karne, pero binudburan ko po yung loob ng karne, tinanggal ko po yung plastic ng amoxicillin kasi maaamoy niya po yun eh. So yun po. So yun po mga boss. Yung amoxicillin po, uh, ipinalit ko po siya sa S M P five hundred. Ayan o, tingnan niyo po. Wala na po siyang iinumin na ano na S M P five hundred ngayon. So Doxylac na lang po uli, tuloy-tuloy po, tsaka kwan. Tsaka tsaka amoxicillin po, ayan, medyo okay na po siya. Ayan o. Oh. So basta ganun lang po mga boss yung ginawa ko mga kapet lover. Ah, dalawang araw po na S M P five hundred, tapos ngayon pangatlong araw amoxicillin naman po.
Uh, basta kalakalahati lang po yung binigay ko sa kanya para hindi po siya ma-overdose. So yun po, update ko po ulit kayo bukas.
So ito na po siya mga boss. Ah, pang limang araw niya po ngayon. So medyo okay-okay na po siya mga boss. Ayan o. Hmm. So ang gagawin na lang po, yung pakakainin na lang po siya ng ano, ng marami para medyo tumaba po siya para makabawi po siya mga boss. So ang naubos ko po sa kanya mga boss, si ano, mga kapet lover, ay yung limang Doxylac, lima pong Doxylac at saka dalawang S M P five hundred tsaka dalawang amoxicillin, tikaklahati po yun. Ah, dalawang beses po sa ano, sa isang araw po mga boss. Nagkaroon po siya ng phobia mga kapet lover kasi uh, nung isang araw po hindi niya po nainom yung amoxicillin, so pinersa ko po siya na painumin. Kaya akala niya po ngayon uh, ano po siya, papainumin din ng gamot. So ayan po, halos ayaw magpahawak. Pero okay na po siya, ayan oh. So yun po mga boss, mga kapet lover, BOSSAMNANONG, maraming salamat po muli.